Malaong natigil na di nakakibo, hiningay hinabol na ibig lumayo. Matutulog disin sa habag ang dugo, kundangan nagbangis, liyong nangagtayo. Inusig ng taga ang dalawang leon, si Apollo man din sa serpiyenteng piton. Walang bigong kilos na di nababaon, ang lubhang bayaning tabak na pamutol. Nang magtagumpay na ang gererong bantog, sa nangakalabang mabangis na hayop, luhay tumutulong kinalag ang gapos ng kaawa-awang iniwan ng loob. Sa pagkalungay-ngay matay idinilat, himutok ang unang bati sa liwanag. Sinundan ng taghoy nakahabag-habag.
Nasaan ka, Laura, sa ganitong hirap? Halina, giliw ko't gapos ko'y kalagin. Kung mamatay ako'y gunitain mo rin.
Pumikit na mulit napatid ang daing, sa may kandong namang takot na sagutin. Nang muling mamulat ay nagitlahanan,
Sino sa abakot nasa morong kamay?
ibig na iigtad ang lunong katawan, nang hindi mangyari nagngalit na lamang. Sagot ng gerero'y,
Huwag kang manganib. Sumapayapa ka't mag-aliw ng dibdib. Ngayo'y ligtas ka na sa lahat ng sakit. May kalong sa iyo ang nagtatangkilik.
Ipinahahayag ng pananamit mo. Taga-Albania ka at ako'y Persyano. Ikaw ay kaaway ng bayat sekta ko. Sa lagay mo ngayoy, magkatoto tayo. Moro ako'y lubos na taong may dibdib at nasasaklaw rin ng utos ng langit. Dini sa puso ko'y kusang natititik, natural na leing sa abay mahapis.
Itong iyong away, di ko hina.
May awang gerero ay sa maramdaman, malamlam na sinag sa gubat ay nanaw. Tinunton ang landas na pinagdaanan, dinala ang kalong sa pinanggalingan.